Good day po. So kailangan ko ng tulong dito kasi bago pa lang to may lumalagitik na. Hindi naman siya tensioner. Minsan sa umaga wala siya, minsan naman meron, pero mostly lumalabas yung lagitik niya. Paparinig ko ngayon. Dati nasa one month or four hundred odo pa lang siya, meron na tong ganitong lagitik. Dalawa yung V three namin, version three na Click one two five. Sa misis ko minsan meron din sa kanya. five four odo. Na cleaning na din yung C V T, napalitan na din siya ng flyball at saka slider face. Tinanggal na namin yung buong C V T, andito pa rin yung tunog niya. Yan, paparinig ko sa inyo. So, sa channel ko, ako yung nabibigay ng mga tutorials, but since first time ko sa scooter, ako naman yung maghihingi ng advice po sa inyo ngayon kung ano yung ganitong issue. Para siyang tensioner, pero hindi naman siya sa tensioner yung sira. May lumalagitik siya. Minsan nga, mas malakas pa dyan. Parang dito siya banda. Parang nandito siya sa part na to. Sa wirings lang kasi ako magaling, pero pag mga makina na, wala na akong idea dito. So, na-annoying kasi siya, kahit nasa malayo ka, hindi mo maririnig yung tunog ng motor, maririnig mo yung lagitik niya. Again, tinanggal na namin buong C V T, hindi rin siya sa tensioner, kasi minsan meron siya, pero pag galing mo siyang ibiyahe, nawawala. Then pag on mo naman ulit, pag nakarest ka ng mga five to ten minutes, pag i-on mo siya ulit, lalabas na naman siya. So sana may makatulong and honest, uh, ano lang sana, honest advice lang po sana para mawala na tong lagitik na to kasi sobrang sakit sa tainga. Kahit sa malayo, rinig na rinig mo. Minsan nga may nagtanong kung ano daw yung tumutunog na yan. Yan po. So thanks for watching. Sana makatulong po kayo.